So what's up guys? Nandito na naman tayo. Another video na naman tayo guys. Another this morning, another video tayo guys. Update tayo sa mga ipopost natin araw-araw guys. Guys, nandito na naman tayo ulit sa ilog guys. Ito pala guys yung pinapakita ko sa inyo guys na ano guys, na natumbang ano guys, kahoy. Ito yung natumba ng Bagyong Kristen. Ang lakas ng ano dito guys, yung baha dati. Hirap dito ah. Ayan guys, wala na sinabi ko sa inyo guys, ang linaw ng ano dito guys, yung ilog guys. Ayan o. Nung ting summer guys, dito kami naliligo araw-araw guys. Nung ting summer, dito kami naliligo araw-araw. Oo. Ang linaw talaga ng ilog ah. Yan guys oh. Yan guys.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah.
Dami na palang ano dito ah. Mga niyog na nangalaglag. Kaya lang nga guys, tulad na sinabi ko, bawal po ditong magbinta ng niyog. Lalo na pag kunti lang guys. Ito tayo pagpalagay natin 50,000 na piraso. Hindi ka pwede magbinta dito guys. Kami din, hindi rin pwede kami mangialam. Kasi pag nalaman yung guys, naku, yari tayo guys. Baka mamaya kung saan tayong nagnakaw. Yan guys, ilog guys. Yun. Linaw ng ilog dito guys. Nung summer guys, dito kami nangaligo araw-araw. Ang ganda talaga dito guys.
How long can you hold onto your phone? It's been too long now. I think that I'm I second guess you, I second guess me, I second guess them.
Tingnan mo.
Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Ano, wala na talaga yung ano dito.
Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Ayan. Nandito pa rin yung mga rambutan, o mga lansones guys. Nung timbungan ng lansones guys, dito guys, ang kapal dito ng bunga ng lansones guys.
So come a little closer, don't hold your breath.
Yung iba nangalaglag lang. Lalo na pag tingrambutan. Ang dami rin ng bunga ng rambutan dito guys.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Hindi rin binibinta.
Remember that time you gave your heart to me.
Hindi rin pinapabinta.
Remember that time life was like a dream.
Kain pwede kami kain lang, kain lang, kain.
You know what I know.
Pero sabing ibibinta guys, hindi yan pwedeng ibinta guys.
You know what I know. I need to hold you close to me, to me,
Kasi baka may malaman doon sa may-ari na nagbinta ka,
to me, yeah.
mawawalan ka ng trabaho dahil tatanggalin ka. Mas maganda na pagbutihin na lang na yung trabaho kasi gumawa ka ng mga ganyang bagay guys. Walang maidudulot yan.
Life is a game that we play.
Ayan.
I won't get away.
Guys, akyat na po tayo guys.
We can find a
Ayan guys, oh, yung hagdan dito guys, oh. Ayan.
within our company, within our company, within our company.
Ang tirik ng mga hagdan dito guys.
So come closer to me.
So, yan po lang guys yung update natin, video for today. So, sa mga nanonood dyan, maraming salamat.